Hey guys, mag-ano tayo ng malunggay. Magulay tayo ngayon. Hihimay ng malunggay. Ano. Eh, healthy man ang malunggay guys. Ang daming ano nabili ko kanina, oh. five, five pesos. Ang dami na, oh. Ayan. Hihimayin ko na siya para ilagay na sa sa ref. Para kung magluto, magluto ng munggo, madali lang. Kuha-kuha na lang. Para ready na, nahimay na. Superfood ang malunggay. Yung malunggay ko dyan sa labas, wala na, konti na, nat nakalbo na, kakukuha ko ng malunggay. Lagi kasi akong kumukuha ng malunggay doon eh. Nakalbo. Ito, bumili ako doon sa may malapit sa highway. Eh, marami doon eh, yung sa kay tatay. Yung sa munting garden niya doon. Bumili ako ng five pesos. Mabait man to si tatay, oh. Masipag magtanim. Dami niyang tanim na gulay. Dami niyang malunggay, talong. May ano pa. Anong sayote. May sayote siya eh. Kita ko kayo guys yung yung malunggay ko nakalbo na. Ayan si Amber. Oh. Si Amber. Ayan si Amber. Na yung malunggay ko. Oh. Nakalbo yung malunggay ko. Oh. Ano? Oh, ayan na lang natira sa malunggay ko. Kalbo na. Lagi ko kasing kinukuhanan ng ano, ng dahon. Tapos yung saging, oh, natuyo na. Tapos yung sili. Yung sili, oh.
Marami na yung sili. Mm. Hmm, marami na siyang bulaklak, oh. May bulaklak na, oh. Hmm. Yan yung morning garden ko, yung mga pusa. Pasok, be. Pasok, pasok. Man naman lumabas kayo. Pasok sa loob. <laughs> Bawal man lumabas. Bawal lumabas. Pasok. Bo. Pasok sa loob. Alina, cracker. Sa, sa loob. Dali na, pasok na. Mamaya na mag-play, mamaya na mag-play, mamaya na ta mag-play. Hmm. Nasaraduhan natin kasi ano. Dali na, Marshi. Dali, pasok. Pasok na, dali. Shh. Pasok na. Shh. Pasok na. Pasok na, dali. Maligalig sila pag ano. Gusto nilang lumabas ng ano, ng gate. Pag lumabas sila ng gate, eh, may ano. Dali na, mamaya na ta mag-play kay may ano. Dali! Mamaya na ta lumabas. <laughs> Maligalig sila pag ano. Gusto nilang lumabas. Ay, marami mang ano dun sa ano. Maraming sasakyan sa labas. Eh, bawal silang lumabas eh. Wala. Pag nakalabas sila eh, pumupunta sila dun sa mga halaman. Sinisira yung mga halaman ko. Tuwang-tuwa sila. Kailangan pag lumabas sila, binabantayan ko. Ang ganda ng malunggay ni tatay, oh. Ang sarap ano? Maggulay. Sarap maggulay ng malunggay mamayang hapon. Lagyan ng isda.
Kita nyo yung malunggay ko doon? Kawawa. Kalbo na. Kaya bumibili na lang ako ng malunggay. Ang ganda oh. Ang ganda ng mga dahon. Superfood ang malunggay. Diba no? Lasgi! Nag-defrost ako ng ref. Kung pwede na. Wala, na-defrost na nga oh. Mm, wala, matigas pa. Maano pa? Ma... Mm, ayan, oo. Oh, oh, nag-aantay na sila ng ayuda. Hello, good morning mga baby loves. O, mamaya, mamaya na tayo mag-ano hit, ah. Maghimay pa muna si mama ng malunggay. Oh, ayan sila. Nag-aantay na ng mga ayuda niyan, oh. Mm. Ayan, oh, mga gutom na. Mm. Yung ribbon ni ate, oh. Nahulog to kay nina, kay nilalaro-laro nila, eh. Mm. Mm. Yan sila. Okay, mamaya na tayo. Mamaya na tayo mag-eat. Antayin natin sa Ate Tiffany. Tapos mag-eat na ng fish. Napaista dyan eh. Oh, mamaya na. Mamaya na tayo mag-eat na. Ah. Maghimay pa si mama ng malunggay. Mamaya, nandito na si Ate Tiffany. No? Ay, nabibili naman yung mga yan, oh. Mabait yung mga yan.
Mm. Ay, ikaw? Ikaw nga naman nandyan ka na nag-ano, akyat-akyat. Ah, kay baba na, baba na. Mamaya na ta mag-eat. Ayun, hindi pa ako tapos guys, oh. Hindi ta pa mag-ano. Maghimay ng malunggay. Ngayong hapon, magluto ako ng isda na may malunggay. Gusto man ni Tiffany. Minsan naghahanap siya ng malunggay eh. Shh, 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 no. Mm, ano? Nag-arte-arte na siya. Nagkunwari na bilak-bilaukan. <laughs> Ah, sige na, babay na. Mm.